Meron akong <laughs> meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng twenty pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop. Kanang ginatawag nila og ano sa bana siya sa murag lamaw.
Damog. Maitim.
Oo, ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng N F A, sir? Ah, ganyan yung, ganyan yung, pag sinabi natin twenty pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao.
Damog.
Oh, yan yun, diba? Yan yung twenty pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga, hindi mga hayop ang mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng twenty pesos per kilo, bibili kami lahat. Kasi pwede siya kainin ng tao. Binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo, uh, na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit uh, twenty pesos per kilo lang uh, dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto uh, dito sa Visayas. Baka, baka ma'am.